Go! Ano? Kaya pa?
Laging agresibo sa pangarap positibo. Hey!
Saan kaya mga yun? Ah, yun. Ay, peace! Magpapalaro ulit ako. Uy, tara, papalaro ako. Ito, may papremyo na ako. Kasi kanina, nung nagpalaro ako, wala akong papremyo. Ngayon, meron na. Tara. Ano, sa isang team, tatlo.
Tatlo kami nila.
Bilisan mo, halika, mamaya na yan.
Okay, tatlo kami.
Game.
Paano ano yan? Paano laro yan?
Ganito. Kailangan, paunahan lang kayo makarating sa kabilang dulo.
Saan? Sa may net. Layo! Lapit tayo.
O, dito lang tayo. Guguhit ako dito.
Buwan?
Oo.
Ito banda to, baka mauntog kami to no. Yan.
Yan. Kailangan makarating kayo dyan. Pero dito tayo mag-umpisa.
Okay, okay.
O, tatlo ha. Sino-sino magkakakampi?
Kami nila
Elmer.
Halika.
Romel.
Ah, tayo tatlo.
Mel.
Isa pa.
Sino kakampi mo?
Kami tatlo. Si Eli, tsaka si ano. Tatlo kami nila Elmer. Oh, tatlo na kayo. Eh, kulang ako. Mer!
Ay, si Romel.
Tara! Tayong dalawa, ay tayong tatlo. Eli, Eli. Isa mo!
Ano mo tatakbo mo ganyan?
Ayan. Bali ang gagawin nyo, nakagento kayo. To. Tapos, iikot kayo ng lima.
Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Tapos, paunahang makarating sa dulo. Bago makarating sa dulo.
Okay, okay. Gets ko na, gets ko na.
Okay. Pag nakarating na sa dulo, yung susunod naman na player ang tatakbo papunta ron.
Ano yung babalik yung ano dito?
Hindi na. Para walang alam natin kung sino nakatapos.
Okay, okay. Sino magpapaikot?
Titingnan ko lang kayo. Kasi kulang tayo sa player eh. Ito yung pa-premyo ha.
Ano kayo? Ba yung chinilas? Oh, dito kayo.
Boys, dito ako sa kabila. Para nakita dun. Okay, sino muna magkalaban? Si Owen tsaka si Jello muna.
Oh, sige, sige.
Ah, hindi, si ano, si Elmer tsaka si Owa. Ito.
Kakampi ko si Elmer.
Ay, magkakampi ba kayo?
Sila.
Elay, Elay, ikaw kaya tsaka kuya mo. Tara. Yaman mo na yun dyan.
Dali.
Gagan.
Dito ka sa kabila. Ah, ganito. Ganito nyo.
Ilang ikot yan?
5. Ito.
Yan.
Ganon. Yan. 5 ikot. Ready? 1, 2, 3, go. Ikot. 1, 2, 3, 4, 5.
Galing mo.
Takbo doon!
Kailangan.
Oh, next, next. Oy, oy, game. Oh, yan, ganyan. Oy, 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 pwede na yan.
1, 2,
1.
Go, eh?
3,
Eh, eh, oh. Eh.
5.
Teka, lugi, lugi. Ay, gulong ang baboy. Bake pala, bake. Gulong eh. Okay. Gawin natin, kasi simple lang yung sa nila, 5 eh. Gawin yung 7. Pitong ikot. Ako nagpapalaro, hindi kayo. Okay, 7 ikot.
Kalokohan yan.
Oh, ready?
Solohin mo, hindi kita tutulungan. Ikaw mag-isa.
Get set. Go. 1, 2,
Wag.
Huwag.
Wag.
3, 4,
Wag.
Huwag. Huwag mong subukan.
5, 6, 7, go!
Masisira ang buhay mo.
Ano? Kaya mo? Pare! Nanalo si Elmer. O, ikaw naman, ikaw naman, ikaw. O, si Tamiko daw, si Tamiko. O, ikot.
1, 2, 3, 4, 5. Takbo, takbo, 3! Okay!
O, ito na yung prize para sa nanalo. O, Elmer. O, prize.
Sayang, sila panalo.
May halimaw?
Panalo kami.
O, panalo kayo, panalo.